May hangin po kayo na
Yan, haircut kami dito ngayon sa evacuation center sa Parañaque.
Hello, parang tudang. Ako nakakuha pa nga ako. Sepak takraw eh.
Ilaw, bakit?
Si Joanna may clay eh.
Di swerte.
Putik, ba't wala dito? Si Tita puti magpapagupit. This game.
Haba pa nito para ko.
Joanna may clay. Ano yung number? Ano, password ko? 09, wait lang.
Kaliti yan.
0969 1 5
Diba? Kaliti ka. Kaliti yan. Oo.
5.
Gusto niya maging kaliti.
Ah, wala.
Yung Madam Lisette.
0969 152 205.
Hindi kasi ano siya, kasiping. Kasiping lang.
Kasipi.
Kaya nga, kasiping. Hindi siya kaliti. Kasiping.
NM, okay na NM. Pogi na yan.
Sana all pugi.
Kasiping palagi. Kapitbahay ko yan sa Scotland. Sa nasunog.
Tanggapin mo lang ako.
Huwag kayong magalaw, magalaw dyan.
Uy, wag daw yaya daw.
Mahulog yung salamin, huwag kayong magalaw. Ang lilikot nito mga to.
Yeah. Lilikot mo kasi. Lagi kailangan yata sila papa.
Bang, babawasan.
Ano? Mamaya. Mamaya, usap tayo. Ganyan lang sa akin na. Hindi ko na pagbabawasan, boss.
Hindi, nasa ano. May tinakbo.
Pabay ko. Pababay mo ba?
Bawasan ko yan.
Lompo. Kanina pinapaayos ni Mama. Ni Demon. Simon.
Inuulit ko po yung pong green card ninyo, ingatan po natin. Picturean po ninyo na mayroon po kayong copy.
Bagay sa'yo, Hana.
Dahil pag nawala po yan, ako, hindi pa po natin yan.
Ando sa loob ng ano.
Patingin ko ata sa
Ha?
Ay, alam kung sino.
Yung ano ko yun? Yung Angelino. Angelino.
Sino yung, ano, yung anak ng babae na maitim?
Yung kulot. <laughs>
Yung dating kaaway mo?
Di ah, batang-bata ka.
Benta ko lang. Pag pinatongan.
Ay.
Ang ganda maglakad yung anak niya, eh.
<laughs>
Huwag ko ba yung maglakad din, ah. Ang kulit maglakad.
Ano yun?
Buhusan ko pa kaya?
Ang cute niya maglakad eh.
Bawa, ala! Buhusan ko.
Oo, kilala ko.
Lalo ko lang.
Hindi ba?
Oo. Ang laki, be.
Ah, talaga?
Pogi. Mas pogi ka ako kasi.
Kilala ko yan.
Ano?
Laging dinadaanan ako.
Nandito, oh.
Ano ka ba pogi maganda?
Hindi, dinadaanan yung bahay ko.
Both.
Mas, malikot yan!
Ano nga? Huwag ka daw malikot. May salamin lang.
Salamin, ang kulit mong babae, girl ka.
Ano ka nga?
Ah.
Maganda ba? Maganda
Oo.
Pogi, pabawasan mo to. Pero kung maganda ka, wag na.
Oo, yung house.
Kasi itatali mo pa dito. Haircut lang ganun.
Kakalbo talaga yun. <laughs> Ano talaga yung anak mo?
Naka? Diba?
<laughs>
Saan?
Siguro pag hinila ko parang natanggal yung buhok.
Hindi yun nga rin naiisip ko eh.
Ah, magtatayo na kayo ng kubo?
Ano yung cellphone niya?
Ah, talaga?
Wala yung gets siya, wala siyang ganyan, oh.
Ilang araw na lang daw.
Bagay sa'yo, M yan.
So, anong gagawin?
Pabangsta, te, maganda.
Ako na nga.
Magkubo-kubo na muna. Panibagong kubo.
Ay, tapos sa darling.
Parang nag-umpisa pa lang kayo noon. Pero papayagan na nga. Papayagan na. Hindi, yung gwardiya doon. Arte. Tinanggal na yung gwardiya? Tinanggal na yung gwardiya doon? Dapat lang. Dami na sa arte ano. Yung mga gwardiya doon, di ba ang arte? Kasi pag pumasok ka, ang daming tanong.
Bigla siya tahimik. Kasi boses.
Alam mo, yan ang bakas ng mga kasipagan.
Tsaka siya naghihina ng boses nung ano, nung tuwing nagtitip.
Oo. Oo. Uy, meron.
Yung sabi niya, diba nila kasi
Foundation. Eh, kanina pa yung nakapila sa'yo, may bilin eh.
Pagupit ka, tal?
Yun na nga.
O, di ba? Maganda yan.
Napagupitan na po.
Shark ako, M.
Ha?
Shark.
Dapat ngayon na.
Jack, Megatron.
I'm faded.
Jack, mainit yun sa likod, Jack.
Ano pa kayo?
Nakakiliti.
Ah, nakalay, nakita mo?
Ang pongit!
Ayan, oh, ayan, ayan, ayan. Chismis pa.
Video pala. I-video mo kami, be. Ayan, nandito po yung mga taga-Pulang Lupa, San Antonio Valley 7.
Maglalaro kami mamaya.
Para magsuporta. Siyempre, our beloved Lisette and Sir James, James Shop.
Connect kay Kuya JM. Connect kay Kuya JM.
<laughs> And where's the
Connect kay Kuya JM.
Ako.
Pulang Lupa Executive? Yes.
Papagupit ka? Sige, ikaw na lang muna. Ikaw na lang muna na.
Kakaligo.
Pagtapos ng gupitan mo, maliligo.
Ha?
Maliligo pagtapos ng gupit.
Ako ligo. Aligo na.
Ano gupit mo ba, barber?
Nasusuklay ka ba?
Ay!
Up, up, up.
Ay, kalbo naman pala eh.
Kalbo ba?
Kalbo naman pala eh. Kalbo naman pala eh. Ako rin kakalbo.
<laughs> Ala, kalubo!
Kakalbo siya?
<laughs>
Patay, kalbo na.
Kakalbo. Kakalbo eh.
Kakaluboy na siya!
Gusto mo dami ko to.
Ano, Lisette, sa tagal ko sa Evacom, hindi ko pa sila nagupitan.
May kuna dito sa yan na yun.
Ngayon lang.
Ay, naku, kaswerte talaga. Nauna pa sa mga dati
Hindi, sa tagal ko sa Evacom, hindi ko sila nagugupitan.
Oo,
Ha?
isa po ako.
Ay, siya pala talaga rin.
Grabe ka naman.
Ano, ang pogi na ni JM, hindi na siya maganda.
Kawawa naman yung iba.
Kapogi na. <laughs> GM!
<laughs>
GM!
Ano, ang pogi na talaga ni JM. Oh, ang cute.
Alam, puti pala ng leg ni JM eh.
Papunta pa lang.
Ano, ang pupunta talaga na JM. Oh my God.
Yan, chocolate na!
Papabasa na ba gitna mo? Ha? Hindi mo alam, buhok mo yan.
Yan!
Oo, tama. Piñas talaga. Kasi dati, noong 1994, ayaw kasi i-census. Ayaw i-census ng Las Piñas. Kaya tinanggap siya ng Parañaque.
Umikim ba preno, preno, preno.
1997 kami dun eh.
Hindi ko makakalimutan ang preno, kaya takbo ako.
1994 siya i-register.
Sige ulit ko na.
Hindi po. Ayaw ng Las Piñas, Parañaque.
Kakalimutan ko tayo ng preno. Ano si Julio? Tanggalan mo nang yan kasi.
Tumatalak.
Pinakamatagal na ginupitan natin Mike kasi.
Journaling.
Parañaque. Ang naging Las Piñas lang nung nagbahay na sa labasan.
Kulot sa pagbeti ko lang.
Oo, yun.
Ma!
Kasi nung araw, ano lang yan, barbecuean, yung barbecue, ano ba to, banana cue, mga ganun lang yan. Nung araw, wala. Tapos hanggang naging tambay ng mga ano, bata yung mga lalaki, mga babae, mga chismosa, nandun nakaharang eh. Di ba may aratilis pa doon?
Ikaw, lang sila.
Oh, nandun yung mga chismosa.
Oo nga na.
Hanggang sa nagkaroon na ng tindahan.
Ako na lang muna pala kasi sabay ka naman yung
Gupit ikaw?
Ha?
Kiko?
Sabi ni Daddy.
Sabay ka naman hindi ko ni
Gupit daw ikaw, sabi ni Daddy.
Ma,
Wow, ang ganda nito ah. Sepak to ah.
maliligo ulit ako, ma. Ma.
Tara ako. Ito yun ba yung nakuha mo ba?
Mama, maliligo ulit ako.